Hi guys! Kamusta kayo, mga kabayan? Ayan, available ulit po yung ating Note 12 Redmi. May iba't ibang kulay yan. Pero mostly ang available color is yung black gray. So may mga choices tayo ng inyong mga freebies. We have Xiaomi Buds, AirPods, or smartwatch, or Samsung Buds 2 Pro. Ayan po yung kasama niya. Monthly niya is 49. Wala po yan down payment kapag new number. Pag ikaw ay nag-same number, mayroon po yan down. So yung mga baguhan nating kabayan sa South Korea, grab it na guys. Grab nyo na. Wala pong down. So, kaysa kukuha kayo ng line SIM, diba? Kung ang line SIM mo is nasa 25, mag-a-add ka lang na nasa 20, 22. May cellphone ka na, may data ka pa. Kasi data lang po ang binabayaran natin dyan. Ang color available nito is mayroon siyang green at saka blue at yung black. Kaso, minsan wala po yung green at saka blue. So, black color ang mas marami. Ayan po. Mag-inquire lang po kayo sa Nari Ansan page or Nariekim Facebook account. Maraming salamat po. Pwede po ito sa online guys, sa mga malalayo dyan at hindi makapag-walk-in sa shop. Ang ganda, ganyan yung color niya. So, grabe. Ito is pwede itong pang gaming. Ayan. Pwede nyo rin itong pagkatapos ng contract niya, pwede nyo ipadala sa Pilipinas. Only monthly 49,000. O, diba? Ang garang gaganda pa ng freebies.